Hi guys! Welcome sa ating YouTube channel. And for today's video guys, tuturo ko sa inyo ang tamang pag-matching ng speaker at amplifier. So sa video na to guys, ito ay complete guide kung paano siya i-match. Yung katulad nitong mga 5.1 floor standing tsaka yung bookshelf. Sa video na to guys, matututo kayo kung paano ang tamang pag-matching ng speaker sa amplifier. So yan. So guys, umpisahan muna natin sa matching ng wattage. So unang alamin natin guys, ano ang PMPO? Ang PMPO stands for Peak Music Power Output. So ano naman guys yung RMS? Root Mean Square. Itong dalawa guys yung laging binabasehan natin pag titingin tayo ng power ng speaker or amplifier. Do sa PMPO guys, ano to, ito yung maximum power, no, na kumbaga nag-peak, pumitik. Tapos dito sa RMS guys, ito yung continuous power handling ng speaker natin. Kumbaga, ito yung laging ginagamit. Kumbaga dire-diretsong pitik guys. So ipapakita ko sa inyo guys yung graph, no. Ayun yung RMS guys, yung bandang siguro mga 50 to 75%. Tapos yung PMPO, yung pinaka-maximum yung pitik. So sa PMPO guys, usually talaga ayun yung ginagamit pang advertise ng mga amplifier tsaka speaker para maengganyo yung mga customer na ito malakas to, malakas yung power nito, 1000 watts example. Pero ang RMS niya talaga nasa palagay natin 500 watts ganon or 600 watts. So ang pinakamaganda guys, titingin tayo sa RMS lagi pag bibili tayo ng amplifier or speaker. So ito guys, no, meron tayong example dito, no. Amplifier, ang power niya ay 500 watts RMS. So ang kailangan ng speaker guys, 400 watts. Bakit 400 watts guys? Example, 500 yung ano no, yung RMS ng amplifier natin, tapos yung speaker natin, yung left 200 watts, tapos yung right 200 watts. So total of 400 watts. Kaya 400 watts guys, kasi yung ano to, bali less 20% to guys, para hindi natin na ma-maximum yung capacity ng ating amplifier. Nang sa ganun guys, hindi siya magiinit. So napaka-importante na to guys, wag natin sasagarin yung power ng amplifier natin. Laging less tayo ng 20%. Ang gagawin nyo lang guys, 500 minus 20%. So total of 400 watts. Ayun lang yung gagamitin natin sa overall na speaker natin na ikakabit. Kung dalawang channel yan, left and right, so kailangan i-divide na lang natin guys. 200 watts yung left, tas 200 watts yung right. So dito naman guys, sa example natin, PMPO or max power, 2000 watts yung amplifier. So yan guys, kadalasan yung makikita guys sa mga advertise ng mga nagbebenta ng mga amplifier. Laging max power o PMPO yung nilalagay nila para makaengganyo ng mga customer dahil ito nga ay mataas ang watts. Ibig sabihin malakas to, ganun-ganon. So ayan kadalasan ginagamit guys. Kaya yan yung gagamitin natin sa ngayon bilang example. So ayan guys, oh, nag-minus ulit tayo dito guys, oh, same procedure sa RMS. Pag-minus tayo ng 20%.
So ang i-consume natin guys na wattage, ang kukunin natin ay 1,600 watts PMPO or max power. So dito guys, ano naman mangyari kung mas mataas ang wattage ng speaker? So mali yun guys dahil ang mangyari guys, unang-una, pag mataas yung wattage ng speaker kaysa sa amplifier, hindi marirelease ng yung capacity ng speaker. Kumbaga, kala mo malakas na siya pero hindi pala siya malakas. At minsan guys, magkakaroon ng distortion o talagang pag binolyo mong ganun guys, hindi na siya lumalakas. Hanggang ano na lang siya, hanggang 10 o'clock or 12. So wala na siyang ilalakas talaga guys. Kasi usually guys, 12 o'clock lang talaga ang volume natin. So mga 50%. So guys, kapag ganyan guys, masasayang lang ang pera nyo dahil tawag dito, garalgal yung tunog. Hindi maganda sa tenga guys. Tsaka hindi mamamaximize yung ganda ng tunog ng ating speaker. So yun lang naman kapag mababa yung watts guys. So make sure na mas mataas ng konti yung watts ng amplifier sa speaker. Di bali nang mataas guys yung speaker, ay yung amplifier kaysa sa speaker kasi pwede mo naman siya timplahin sa volume. Pero yun nga lang ang disadvantage guys, pag tinodo mo yung volume, pwede naman pumatok yung speaker dahil mataas nga yung bigay ng power ng amplifier. So pag ganun yung setting nyo guys, make sure na alalay lang kayo sa volume guys. So dito naman tayo guys sa impedance matching. So alamin natin guys yung power output muna ng amplifier. For example, ganito yung nakalagay sa specs guys ha. Ito dalawang klase. Yung output power ng amplifier ay yung lagi natin titignan. So dito nakasaad dito 8 ohms tapos dalawang 2,000 watts. So pag sinabing dalawang 2,000 watts guys, yung left channel 2,000 watts tapos yung right channel 2,000 watts din. So dalawa yung stereo type yung amplifier na to pag ganito. So yung sa kabila naman guys, 4 ohms tapos 4,000 watts naman yung bato niya ng power. So mas mataas guys. So ito yung pinaka-maximize na power ng amplifier sa mababang ohms. So dito guys, dalawang 4,000 watts yung magagamit nyo. So sagad na power to ng amplifier. So ito yung dito tayo magbabase guys, sa 4 ohms na lang muna tayo magbase, no. So example guys, oh, PMPO yan guys ha. So ayan, meron tayong dalawang speaker dito. Subwoofer guys, left and right channel. So parehong 4 ohms. Tapos guys, ang bato ng amplifier guys ay 8,000 watts total. So 4,000, ayun nga, 4,000 watts sa left, 4,000 watts sa right. So total of 8,000, no. Tapos syempre, gagawin natin yan, ile-less natin ng 20% dahil nga syempre ayaw natin masira yung amplifier natin. So same procedure, 20%. Ayun yung recommend usage natin, yung total ay 6,400 watts. So i-divide natin yan, 6,400 watts, i-split natin dun sa left and right channels, magiging 3,200 watts max power each channel. So yan guys.
So, hanap kayo guys ng speaker na 2,500 watts to 32 watts max power. So, ayan yung recommend na speaker ko guys. Ayun yung max power na hanapin nyo. So, dito naman guys sa another example, left and right, kung makikita nyo, dalawa sa left, tas dalawa sa right. So, for example natin guys, dalawang 4 ohms, no? So, dito tayo sa parallel connection guys. Ayan, kung makikita nyo. Ito guys, oh. Parallel connection, positive to positive, tapos negative to negative. Tapos dito naman sa second channel, for example, ito yung left, tapos ito yung right. So, yan, positive to positive, negative to negative. Ganyan yung wiring nyo. So, dyan guys, 4 ohms, for example, 4 ohms, 4 ohms yan. Total of 2 ohms. Hindi siya pasok guys. So, pwede tong bigla na lang umusok yung speaker nyo guys. Kahit na ba sabihin natin mahina yung volume guys, eh, madaling uminit yung mga capacitor nyo at pwedeng pumutok. Pwedeng umusok guys. So, kawawa yung amplifier natin guys kasi hindi niya supported ang 2 ohms. Kung gusto niyo ng ganyan setting guys, kailangan nyo maghanap ng 2 ohms na amplifier. So, wag na wag nyo gagawin guys. So, dito tayo sa computation guys. Paano natin nakuha yung 2 ohms? So, ganito guys yung formula, no? 1. Tapos, divide natin sa 1. Divide pa yung 4. So, for example guys, ito. Ito guys, 4 ohms. Sorry, hindi ko lang nalagay yung ohms ah. 4 ohms yan. Dalawang 4 ohms. Yan. Dalawang 4 ohms. Tapos, i-divide natin itong dalawa na yan. Ayan, 1 divide 4, 1 divide 4. So, ito yung sagot, 0.25, 0.25. So, pa-plus natin yan guys. Yung dalawa na yan, magiging 0.5. So, ito yung last, 1 divide 0.5, 2 ohms. So, ganyan yung formula natin sa parallel connection guys. So, ngayon, hindi na kayo mahihirapan guys sa pag-compute mano-mano ng mga ohms. So, alam nyo na yung formula guys, tingin lang kayo dito. Although, meron din namang ano sa mga website guys, no, yung mga pre-calculator. Pero, iba pa rin kapag alam nyo yung formula. So, ito lang guys yung formula. Yan. Laging ganyan lang. So, kung meron kayong tatlong speaker, add nyo lang yan. Add nyo lang siya, add nyo dito plus 1 by 4. Ayan, 1 divide 4. Tas kung apat naman, apat na i-add mong ganun. So, ganun mangyayari guys. Ayan yung sagot. Tapos, dito naman tayo guys sa another example, 8 ohms. So, kunwari 8 ohms yung speaker ko guys, no? So, ang need na power guys, again, ang need na power 3,200, no? So, ang kailangan natin bilhin na amplifier guys, kung 8 ohms ay 1,600 each. Ayan, 1,600 watts yung kailangan nyo na subwoofer or speaker.
So ayan, para ma-achieve natin yung need na pwede rin naman bumaba ng konti guys. So wala namang problema doon, basta alalay lang sa volume. Kung medyo mahina yung, for example 1000 watts lang to, so okay lang din guys. Pero syempre alalay lang tayo sa volume. Huwag tayo laging lalakpas sa 12 o'clock para hindi masira yung amplifier natin. Kasi minsan guys, 12 o'clock lang eh bigay na bigay na kagad yung power sa amplifier natin. Laging 50% lang guys yung power na i-consume natin sa amplifier. Ayan guys. Ayan, 3200 watts siya, no? So pasok siya. Pasok siya dun sa power na bigay ng amplifier. So dito naman, computation, ganun din guys. So yan, 1 divide 8 plus 1 divide 8. So ayan yung sagot. Ipa-plus mo na naman yung dalawang yan. Ito yung sagot, 0.25. So again, ito yung formula guys, no? Unang kukunin natin, 1 divide 8. Tapos 1 divide 8, lagay natin yung sagot dito. Tapos i-plus ulit, plus naman natin yon. Ito yung sagot. Tapos 1 divide, ito, 0.25. So ayan yung sagot guys, 4 ohms. So tama guys, pasok siya dun sa amplifier natin. So pasok to guys, 4 ohms. Wag lang yung 2 ohms guys. So kung ano yung specs na naka-indicate sa amplifier natin, yun yung sundin natin para hindi masira. So ito na naman another example, series connection guys. So iba na to guys, no? Sa series connection, ang matching natin, ang una, yung wire, tignan nyo yung wire guys. Ayan, para siyang nag-combine dito, no? Positive to negative. For example, ito yung left. Yan, pupunta siya doon. Tapos positive dito, tapos nagdikit silang dalawa. So ganun din dito sa right channel. Yan. So sundin nyo lang guys yung wiring na yan guys, no? So ang rules dito guys sa series, yung ohms pataas kasi nag-add siya. Ito madali lang yung computation guys kasi add lang to. Tapos yung watts naman bumababa. So for example guys, no, meron tayo ditong apat na 8 ohms. Dalawang 8 ohms sa left channel, tapos dalawang 8 ohms sa right channel. So pag kinompute nyo yan guys, 8 ohms, 8 plus 8 equals 16 ohms. Ganyan yan guys. So kung apat na 8 ohms yan, magiging 32 ohms na yon, hindi na pasok. So dito guys, dalawang 8 ohms lang pasok sa amplifier natin dahil ito, ay sorry. Oh nga pala, sorry. Mali to. Bali 8 ohms plus 8 ohms, 16 ohms. So hindi siya pasok sa amplifier guys natin kasi hanggang 8 ohms lang yung amplifier natin. Itong setup na to guys, 16 ohms. So pwedeng masira yung amplifier natin dito guys dahil hindi siya supported ng 16 ohms. So mali yan guys, no? Mali yan.
So ayan guys, so ito lang yung kailangan, 8 ohms saka 4 ohms again. So ganito magiging setup natin guys, no? Kailangan 4 ohms yung mga subwoofer natin. So equals 8 ohms. 4 plus 4 equals 8 ohms. So tama yan guys, no? Pasok sa 8 ohms. So sa wattage naman guys, ang wattage na ibibigay ng amplifier ay 2000 watts dahil nga 8 ohms siya. So mas mababa, no, kumpara sa 4 ohms na setup. So 2000 watts, pero ang maximum niya ay 2000 watts guys. Hindi tayo pwede lumagpas dyan. So sundin natin yung formula, yung rules. So kung sa 8 ohms, 2000 watts each channel. So again, yung recommend channel natin ay 1600 each channel dahil minus ko yung 20%. So 2000 minus 20% equals 1600 watts. So ayan guys, no? Ang kailangan natin each channel ay 1600 watts. So ngayon naman, i-divide natin dun sa, dahil dalawa yung speaker natin, kailangan dalawang 800 watts yung per speaker, no? Ayan guys, makita nyo, 800 plus 800, 1600 watts. So pasok to guys, itong setup na to ay pasok na pasok sa amplifier natin na 8 ohm setup. So pag 2 ohms din naman, pag 2 ohms naman guys, ito guys, medyo malakas to kumain ng power, no? Pwede rin naman guys, walang problema. 2 ohms. Kadalasan ng mga 2 ohms guys, yung mga heavy subwoofer, yung talagang yumayanig, yumabassy. So ganyan ang 2 ohms guys, no? Pero kung mga pambidyo kay pambahay, pwede rin naman yung 2 ohms guys, kasi pag siniris nyo yan guys, ayan, magiging 4 ohms. So pasok sa amplifier natin kapag 2 ohms. Dalawang 2 ohms na speaker, pag siniris natin, 4 ohms. So guys, pasok sa amplifier natin na 4 ohms, no? So syempre, ang ibibigay ni amplifier na wattage ay malaki, 4,000 watts. So ayan, 4,000 watts guys each channel. So ang rules natin ulit ay minus 20%. So 3,000 watts lang yung gagamitin natin. So ayan guys, i-distribute natin 3,200 watts each channel. So magiging speaker natin guys ay 1,600 watts per speaker. So ayan guys. Ganyan guys, 2 ohm, 1,600 watts. So yan guys, no? Hanggang dito na lang yung video natin, and sana may natutunan kayo sa video na to, and I hope mag-subscribe kayo, and marami pa akong ituturo na mga topic tungkol sa DIY natin ng mga sounds and other DIY project. Thank you guys. God bless us and happy DIY.